PBBM pinabibilis ang distribusyon ng lupa sa ilalim ng Land Reform Program. Ilang administrasyon na ang nagdaan, hindi pa rin natatapos ang pamamahagi ng lupa sa ilalim ng Agrarian Land Reform Program. Kaya naman nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makumpleto na ito bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Ano nga ba ang ginagawang pagsisikap ng kasalukuyang administrasyon upang makumpleto na ang distribusyon ng lupa sa Land Reform Program? Tara, alamin natin. Recap muna tayo ha. June 10, 1988, isinabatas ng pamahalaan ang Republic Act 6657 o mas kilala bilang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Nilikha ang programang ito upang tapusin ang unfair land ownership practices sa pamamagitan ng paghahati ng lupa at pagbibigay ng proper documentation sa karapat-dapat na may-ari nito. Ang mga tinatawag na Agrarian Reform Beneficiaries, kabilang sa Agrarian Reform Beneficiaries ang farmers, farm workers, landless owners at tenants na nagtatrabaho sa mga lupang pansakahan ng ilang taon na. Ayon sa Department of Agrarian Reform o DAR, kahit magandang estratehiya ang CARP, hindi eksperto ang mga benepisyaryo nito sa pagninegosyo kaya naman madalas silang napagsasamantalan. Upang maranasan ng mga benepisyaryo ang totoong reforma, nagpahiram ang World Bank ng $370 million noong 2020 bilang financial support. Nitong December 11, 2023 naman, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng titulo ng lupa para sa Agrarian Reform Beneficiaries sa Passi City, Iloilo. Sa kabuuan, 2,143 beneficiaries. Sakop nito ang higit sa 2,900 hectares of agricultural land. Sa nasabing event, namigay rin si Pangulong Marcos ng farm machinery and equipment gaya ng tractors, mobile rice mill, corn sheller, palay reaper at thresher sa higit 3,000 beneficiaries sa Capiz, Guimaras at Iloilo. Nagpatayo rin ang DAR ng dalawang tissue culture facilities na may greenhouses at solar power na makakatulong sa higit 7,000 beneficiaries sa Capiz at Iloilo. Sa patuloy na pamamahagi ng mga lupang pansakahan, pati na rin ng mga makinarya at kagamitan, mapapalakas ang mga magsasaka at mapapataas ang productivity ng lupa na siyang titiyak sa food security at economic prosperity. Kaya naman, pangako ni Pangulong Marcos, ginagawa niya ang lahat upang makumpleto ang Land Reform Program sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ika nga niya, the farmers have done their part. It is now up to us in the government to do our part. Ikaw, sang-ayon ka bang malaki ang maitutulong ng Land Reform Program upang mapanatili ang sapat na food supply sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.